Uy, ali gravy na naman.
Hello mga mamis, masama nga daw talaga yung pakiramdam ni Kyle. Tapos nung hinipo ko nga talaga yung noo niya, ay sinat nga talaga, kaya naman ayaw na nga daw talaga niyang lumabas ng kwarto para kumain. Sabi ko nga sa kanya, susubuan ko na nga lang siya para makapagpahinga siya kaagad. Nilagyan ko na nga din talaga si Kyle dito ng cool fever. Buti na nga lang talaga nag-i-stock ako nito dito sa bahay. Para ma-check ko nga kung may lagnat na si Kyle, nilagyan ko nga siya dito ng thermometer dito sa kilikili niya. Buti na nga lang talaga kahit masama nga yung pakiramdam ni Kyle, malakas pa nga din talaga kumain kahit papaano. Basta gusto nga lang talaga niya yung ulam. Ayaw nga din talaga niya magpasubo niyan, pero makulit lang talaga ako. Pagkatapos niya nga kumain, pinainom ko na nga kagad si Kyle ng tempra. Kaninang umaga pa nga lang talaga nahipo ko na na parang mainit si Kyle. Kaya naman, inagapan ko na nga talagang painumin niya ng gamot. Masakit lang din daw kasi talaga yung katawan niya. Pinahiran ko na nga din pala dito si Kyle ng Vicks, tapos hinilot ko na din. Nasikaso ko na nga muna si Kyle bago nga kami kumain ng daddy niya. Ako na nga din pala yung nag-toothbrush dito kay Kyle, tapos na-jingle bells ko na nga muna siya bago nga talaga siya makatulog. Ayos ko na nga muna din siya dito sa kama.
Good morning, Mommy. Sakit? Uy, baby. Masakit pa anak yung ulo mo?
Nung kinabukasan naman, bumangon na nga talaga kami ng daddy niya at wala siyang katabi. Nagulat nga kami, paano ba naman kasi maya-maya nga lang, eh kasunod na pala namin si Kyle. Nalubong ako dito ng good morning, kaya naman ito binuhat ko na nga talaga dito si Kyle. Alam niyo ba na kinakaya ko na nga lang talagang buhatin tong si Kyle, paano ba naman kasi eh napakatimbang. Naupo ko na nga muna dito si Kyle. Hindi nga rin talaga ako nakatulog masyado kagabi, paano ba naman kasi nahipo ko nga si Kyle na napakainit talaga. Hindi ko na nga rin siya ginising para painumin ng gamot. Sabi kasi nung nagpa-check up kami, wag daw gigisingin kapag ka natutulog yung bata para lang painumin ng gamot. Yan na nga lang muna daw makatulog at makapagpahinga. Pupunta nga ng palengke si mama at yung daddy niya, kaya naman sumama na nga kami ni Kyle. Paano ba naman kasi gustong-gusto nga sumama ni Kyle? Binilisan na nga lang talaga ng daddy niya para nga daw hindi na mag-intay dito si Kyle. Kasi nga masama pa nga rin daw talaga yung pakiramdam niya. Nagulat nga kami dahil bigla na nga lang talagang kumikis dito si Kyle. Gusto nga daw kasi niyang pumunta ng McDo para kumain. Kaya naman napao na nga lang nang wala sa oras yung daddy niya. Tapos dumaan na nga muna siya dito para bumili nga ng pyesa ng motor niya. Tinanong nga siya ng daddy niya kung gagaling daw ba siya kapag ka binilan siya ng McDo. Napangiti na nga lang si Kyle tapos napaewan siya. Diretso na nga kami ni Kyle dito sa may counter. Si Kyle na nga yung pina-order ko dito dahil kaya at alam naman na nga talaga niya. Nag-rice na nga din ako dito. Paano ba naman kasi eh gusto nga ni Kyle ng dalawang rice. Kaya naman kumuha nga lang ako ng isang kutsara tapos kay Kyle ko na nga lahat binigay. Ganyan talaga kalakas kumain si Kyle. Nag-crave nga daw siya dito sa McDo. Paano ba naman kasi napanood niya nga daw sa TikTok na sinasabaw nga daw talaga yung gravy. Kaya naman dito talaga nagyayang mag-umagahan yan. Dapat nga talaga ay magogoto lang kami, juice ko. Chicken lang talaga yung kakainin ko dito pero napakain nga talaga ako ng isang kutsarang kanin para nga lahat na ay mapunta kay Kyle. Sobrang dami nga talagang nakain dito ni Kyle at napapangiti na nga talaga yan. Tapos dinala ko nga dito Yung tempra niya para nga pagkatapos kumain ay mapainom ko na nga si Kyle. Pagka-uwi naman sa bahay, yung natira nga niyang Welch's ay ininom na nga rin niya dito. Tapos hindi na nga muna na-gadgets yan at namahinga ulit. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!